So viral sa social media ngayon mga ka-viral, oh. Kakapasok lang na balita. Pura Luka, inaresto. So ayan na nga mga ka-viral, inaris, naaresto na si Pura Luka Vega.
Kasabay ng bagyong Jenny, niyanig naman ng magnitude six point two na lindol ang probinsya.
Mas kilala bilang Pura Luka
Kilometers hilagang silangan ng Dalupiri Island. Isang onse anyos na
sa bisa ng warrant of arrest.
Nauntog daw ang bata sa kanilang kubo matapos tumakbo nang maramdaman ng lindol. Nasa maayos na siyang kondisyon. Sa Itbayat, Batanes naman, pabugso-bugso ang ulang dala ng bagyong
So ito yung kinaso sa kanya mga ka-viral, oh.
Din ang alon sa baybayin.
Ang revised penal code na nagpaparusa sa immoral doctrine, obscene publication and exhibition and indecent shows. So nakulong na si Pura Luka Vega.
Philippine Area of Responsibility. Muling namataan ang bagyo sa layong one hundred fifty-five
Diyan siya mag-show ngayon. Sa
Taglay nito ang lakas ng hangin papalo ng one hundred fifty-five kilometers per hour at bugsong
So ayan mga ka-viral ang ating balita.
ng pakanluran sa bilis na fifteen kilometers per hour.
Viral na viral ngayon.
Sa Itbayat, Batanes. Signal number